Gawin ito nang siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Ikaw ba ay hindi na namimiss ng taong mahal mo? Lalong-lalo na kung LDR pa naman kayong dalawa. At sobrang lungkot mo ngayon dahil nararamdaman mo na ikaw ay hindi na niya namimiss at nararamdaman mo rin na ikaw ay binaliwala na niya. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganun siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan at hilingin ito ng buong puso. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. At sa likod ng papel ay isulat mo, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel at sulatan mo ang dahon ng laurel ng kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, ilagay mo itong dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo at sabay mong tupiin ito. Huwag po kayong mag-alala kung matupi po yung dahon ng laurel ay wala pong problema. As long as natapos mo na ang paggawa nitong ritual. At nang matupi mo na ito, pwede ito ilagay sa plastic o ziploc kung meron ka. At saka ilagay ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. Uunanan mo ito buong magdamag at paniguradong siya ay sobrang mababaliw sa pagkamiss niya sa'yo, kahit LDR pa kayong dalawa. At paniguradong maging okay din kayong dalawa ng partner mo, basta positibo ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At kahit okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo pa rin ipagpatuloy itong ritual. Ilagay mo lang ito palagi sa loob ng punda ng unan mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At kung gusto mo nang ihinto ito talaga, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.